So talagang sinadya natin ang bahaging ito ng San Remigio sa Cebu dahil nga sa ngayong araw mismo ay pupuntahan natin itong pinakaunang replika ng Capelinha de Fatima dito sa buong Asya. So, pero bago natin marating ang bahaging iyon, ay nasa mga five hundred meters mula dito, makikita na natin itong napakagandang box concrete culvert or concrete box culvert sa bahaging ito ng Barangay Takop ng San Remigio. So dito, makikita na natin itong napakakongkreto, napakapulido ng pagkakagawa dahil nga sa mga nagsasabi dito, ah, marami tayong mga naririnig na ang daan daw dito dati ay hindi simentado, hindi konkreto. So talagang napakahirap doon sa mga motorista o sa mga uh, pilgrimage na dadayo sa bahaging ito ng Birhen sa Fatima. Kaya matapos lamang yung ilang minuto na biyahe mula doon sa box culvert, narating na rin natin sa wakas ang bahagi ito ng Capelinha. So makikita natin dito itong parking area. So meron dito ah, malapad na, makikita natin dito mga parking area ng mga sasakyan. So napakaganda dahil nga sa malapad itong mga parking space. So grabe oh. So kitang-kita natin dito, napakalapad ng area. So napakaganda dahil nga napapalibutan ito ng mga bulubunduking bahagi ng San Remigio. So alam niyo ba na ang bahaging ito ng San Remigio, ito yung pinakaunang tahanan ng replika ng Capelinha sa buong Asya. At ang tatlo pang tahanan ay ang mga bansang United States, Brazil at ang Puerto Rico.
Ang Capelinha ay itinayo upang ipalaganap ang debosyon sa mahal na Birhen ng Fatima, gayon din ang pagpapalaganap ng tunay na mensahe ng Fatima.
Amazing Grace, how sweet.
Ang replika ng Capelinha de Fatima na itinayo sa bahaging ito ng Barangay Lambusan sa munisipalidad ng San Remigio ay pang-apat sa buong mundo at ito ang una sa buong Asya.
At higit pa rito ah, itong Kape, Capelinha de Fatima dito sa Cebu ay isang replika ng kapilya na kung saan ipinapakita, ipinakita ng Birheng Maria ang kanyang sarili doon sa tatlong anak doon sa bansang Portugal noong taong nineteen seventeen. Kaya ayun.
At ang pagtatayo ng isang Marian Chapel sa bahaging ito ng San Remigio ay parte ng isa sa or ika five hundred years na pagkakakilanlan natin bilang isang Kristiyano dito sa bansang Pilipinas. Kaya yun.